Ang pagnenegosyo ba ay hindi para sa lahat? What's up mga kasabak sa hanap buhay? Kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Anthony Vergara, dating empleyado at ngayon ay 3 years full-time na sumasabak sa mundo ng pagnenegosyo. At ngayon ay gusto ko ring ibahagi sa inyo ang sagot ko sa katanungang ito. Para masagot natin ang katanungang ito, ay pasadahan muna natin ang dalawang side na nakikita ng mga Pilipino sa pagnenegosyo. Pero bago ang lahat, ay kikwentuhan ko muna kayo. Noong ako ay nagtatrabaho pa bilang isang security guard, hindi sumasagi sa isip ko na seryosohin ang pagnenegosyo. Kasi ang sarap kaya maging empleyado. May dumarating kang pera tuwing kinsenas katapusan at may overtime pay pa kapag lumampas ka sa oras ng trabaho. O di ba ang sarap? Pwede ka rin makakuha ng hulugang motor at hulugang bahay. Sa madaling sabi ay pwede tayong magkaroon ng komportableng buhay sa pag-iempleyado. Isang araw ay naisip ko na pwede rin pala akong magnegosyo habang ako'y empleyado pa para naman makadagdag sa source of income ko. Ang problema ay mahirap pagsabayin ang pagtatrabaho at nagnenegosyo ka din kasi hati ang focus mo. To cut the story short, taong 2022 ay nagdesisyon ako sa sarili ko. Kailangan kong pumili kung trabaho ba o negosyo. At ang pinili ko ay mag full-time sa pagninegosyo. Total naman ay na-experience ko na ang pag-iempleyado sa mahabang panahon since 2008. At may ipon na rin naman ako kaya pagnenegosyo naman ang gusto ko gawin. Sinimulan kong mag full-time sa pagnenegosyo at yan yung naging desisyon ko sa sarili ko at yan ang ilalaban ko. Lahat naman tayo ay may kalayaang magdesisyon sa buhay. Tayong mga Pilipino kasi ay mayroong dalawang side na tinitingnan sa pagnenegosyo. At ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang dalawang side na yon na nakikita natin mga Pilipino sa pagnenegosyo. First side na nakikita ng karamihang Pilipino sa pagnenegosyo ay nakakahiya. Yes, nakakahiyang magbenta o magnegosyo. Baka kasi makita ka ng mga kakilala mo o katrabaho mo na nagbebenta ka. At pakiramdam mo ay maliit ang tingin nila sa'yo. At baka maging utang na loob mo pa sa kanila kapag binilhan ka nila ng binebenta mo.
Kaya mas maganda ay makontento ka na lang sa pag-iempleyado kasi sigurado ang kita ng kinsenas katapusan. Kapalit lang naman ito ay oras mo at serbisyo mo. At yan ang first side na nakikita nating mga Pilipino sa pagninegosyo. Ito naman ang the other side na nakikita ng ilang Pilipino at hindi karamihan. Ito ang opportunity. May oportunidad sa negosyo. Ito ang nakikita ng iba, lalo na yung mga business-minded na tao. Dahil alam nila na may malaking oportunidad na nag-aantay sa kanila kung sakaling gumana at magkaresulta ang pagbebenta nila o ang pagninegosyo. At nakikita rin nila na mayroong learning dito habang nasa proseso ka ng pagninegosyo. At pwede pang lumaki ang kita nila. At dahil din sa negosyo ay pwede rin silang makapagbigay ng oportunidad sa iba. At yan ang dalawang side na gusto ko ipaliwanag na nakikita nating mga Pilipino sa usapang pagninegosyo. Yung nakakahiya at yung oportunidad. Gaya ko, dati ang nasa isip ko, nakakahiya magbenta at magnegosyo. Eh, may sinusweldo naman ako sa trabaho, kaya ba't pa ako magninegosyo? Pero pwedeng mabago yan kung opportunity na ang nakikita mo sa pagninegosyo. Tulad ko, nabago isip ko kasi opportunity na ang nakikita ko sa negosyo. Dati na akong nagnegosyo ng lugawan, taong 2014. Ito yung panahon na floating status ako sa agency ko. Wala akong duty. Kaya umuwi ako sa Bicol kasama ang mag-ina ko. Nagtayo ako doon ng munting lugawan sa harap ng bahay namin. At sa kasamaang palad ay nalugi ito kasi hindi ako nag-focus. Hindi ko rin nakita na may opportunity pala sa dulo. Bumalik pa rin ako sa pagiging security guard. Buti na lang nabago ang isip ko at paningin ko sa pagninegosyo. Sinubukan ko muli at nag-focus na ako. Sa awa ng Diyos ay gumana naman ang aking pangalawang subok. Kaya ngayon ay meron na kaming gumaganang food stall dito lang sa bayan ng Morong Rizal. Ang special menu namin dito ay glazed chicken pop with rice meal and a la carte, na ang target market ay mga empleyado at mga estudyante.
At meron din ako ngayong inuumpisahan na online business. Ito yung aking clothing business. At ang target market ko dito ay yung mga taong nagpupursige sa buhay para sa kanilang pamilya. Ito ang aking personal merch na limited edition t-shirt. Ganyan talaga pag business-minded ka. Laging may opportunity na nakikita. Business yan eh. Kaya depende na lang talaga sa tao kung saang side sila nakatingin sa pagninegosyo. Pero ito ang sigurado, na sa kabila ng nakakahiyang magbenta o magnegosyo, ay meron namang oportunidad na nag-aantay para sa'yo. Ang importante kasi dito na kung ano ang desisyon mo para sa sarili mo. Dahil kung ano ang magiging desisyon mo ngayon, ay yun ang magiging resulta sa huli na pwedeng manahin ng mga susunod na henerasyon at kasama sa henerasyong yan ang ating mga anak. Kaya anong desisyon mo? At ang sigurado kong sagot sa tanong na ang pagnenegosyo ba ay hindi para sa lahat ay ganito. Kung ang nakikita mo sa pagnenegosyo ay oportunidad at kaya mong manguna sa iba, ay magnegosyo ka. Pero kung nahihiya ka naman at walang kakayahan na manguna sa pagnenegosyo, ay mas maiging mag-empleyado ka. Dahil parehas lang din naman na kumikita ang pagnenegosyo at ang pag-eempleyado. At parehas din naman ito importante dahil parehas ito may ambag sa lipunan. Siya nga pala guys, meron akong ginawang Facebook group na pwede natin pagsaluhan. Pwede ka ditong mag-post ng saloobin mo, payo man yan o katanungan about sa pag-iempleyado o kaya sa pagninegosyo. Join kayo rito mga kasabak sa hanap buhay nang magkatulungan tayo. Ilalagay ko sa comment section yung link para mabilis mong mahanap. Sa huli, ikaw pa rin ang magdidesisyon sa sarili mo. Hindi naman lahat ng tao ay kaya magnegosyo, pero kaya mag-empleyado. At yung iba naman ay kaya magnegosyo at kayang maging leader sa mga empleyado. Ikaw, saan ka dito? O siya, sige, alam ko naman nakatulong ang sagot ko. Kaya comment ka naman sa baba na magdidesisyon na ako sa sarili ko.
Siya nga pala mga kasabak, kung interesado ka sa t-shirt na suot ko ngayon ay message mo lang ako kung paano mag-order. Limited edition lang ito mga kasabak, kaya order ka na. Tiyak hindi ka magsisisi sa quality ng tela nito kasi makapal siya pero hindi siya mainit isuot. At may magic ang t-shirt na ito mga kasabak kasi kapag suot mo to ay sigurado lagi kang magpupursige para sa pamilya mo. At kahit yung mga taong makikitang suot mo ito ay magpupursige rin sila sa buhay nila. Meron tayo nitong kumpletong size at ang available color nito ay black and white. O siya, sige, muli ito po si Anthony Vergara at nag-iiwan sa inyo ng katagang walang tatalo sa taong porsigido. Mahal tayo ng Diyos, tandaan nyo yan. Until next video, bye mga kasabak sa hanap buhay.